Aries, para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color white at color green sa iyong araw. Ang mga numerong number ten, number twenty-four, at number six ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin, at magagabayan ka pa rin sa pag-iibigan at gabay sa pagtitipid. Taurus, isama ang mga kulay na color gold at color red sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano kahit sa malayo. Ang mga numerong number sixteen, number thirty-eight, at number five ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw, at maging maingat sa zodiac sign na Capricorn dahil pwede kang mabigyan ng pagkagalit kung iyong papansinin dahil salungat siya sa iyong mga kagustuhan ngayong araw. Gemini, ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong paligid at at kasiyahan ng iyong mga isip. Ang mga numerong number thirty-five, number eight, at number twenty-four ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang at katatagan ng desisyon ng iyong nalalaman na mula sa gabay ng liwanag ng buwan. Cancer, ngayong araw isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang at nagbibigay ng katalinuhan. Ang mga numerong number thirty, number twenty-four, at number nine ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak, pero mag-ingat ka sa zodiac sign na Sagittarius, dahil salungat siya ngayong araw sa mga gusto mong mangyari, kaya makinig ka na lang at baka may mapulot ka rin na maayos na bagay.
Leo, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color white at color blue sa iyong mga gawain at pag-iingat sa iba mo masasabi, ang mga numerong number nine, number twenty-seven, at number ten ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Taurus, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin ang dala paniya a good energy para sa iyo. Virgo, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color brown at color green sa iyong mga plano. Ang mga numerong number sixteen, number ten, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin at kayang magdala sa iyo ng good vibes ng kahusayan. Libra, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan, isama ang mga kulay na color red at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number sixteen, number ten, at number twenty-five ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain at pagiging matipid sa paggasta. Pag zodiac sign ng Aries ang iyong kaharap, mas mainam na makinig ka para hindi ka mapasubo sa away at makakuha ka ng mga idea na makakatulong sa iyo. Scorpio, isama ang mga kulay na color pink at color white sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number twenty-one, number forty, at number twelve ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa sikat ng araw at pwede kang hilahin sa kasipagan. Sagittarius, ang mga kulay na color red at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan ng paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number fifteen, number twenty-one, at number nine ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at maging mapanuri pagkaharap mo na ang zodiac sign na Aries para maiwasan ang isang pagkakagalit o masasabing isang gastos.
Capricorn, upang ma-attract ang positibong enerhiya at kasiyahan ng mga iniisip na plano, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color white, ang mga numerong number ten, number thirty, at number twelve ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at maging mahinahon sa zodiac sign na Capricorn nang makaiwas sa biglaang problema at gastos. Aquarius, para sa positibong enerhiya ng kaisipan at makakagawa ng desisyon ng naayon, isama ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-one, number nineteen, at number thirty-six ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay. Pisces, isama ang mga kulay na color blue at color yellow upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ng kilos sa dapat na magawa ngayong araw. Ang mga numerong number ten, number twenty-seven, at number thirty-six ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, pag-iingat sa paggawa ng desisyon, pagkakahanap na ang zodiac sign na Leo dahil mahilig siyang nagbuyo basta nasa iyo ang huling desisyon.